Alright. Magandang gabi mga ka-explorer, mga ka-diver, mga kapana. So mamamana naman ulit kami uh, sa aming secret shop, ah, shop spot guy. <laughs> So shout out sa mga kasama ko. So ito naman yung mga manggiitan na mga kasama ko. Mass up. Yan oh.
Mamayatay.
Oh. Shout out Bossikoy,
Ang founder sa Mamayatay.
Boss Rico. Yuhu. No other than Dalay.
Shout out.
Shout out. So maraming salamat sa walang sawang suporta nyo sa ating munting channel, ating munting page, mga kaloy, no. So kita-kits na lang mamaya kung ano yung pinagpalad na ibigay ng Panginoon sa atin, no. So let's go. Uy, magandang gabi mga kaloy, no. Ayun, unang silip, butiti agad. Agoy, tiwas. Butiti. Dako kayo, napakalaki pero hindi makain. Yon yung bangis. Nakasag mga kaloy, no. Napakatapang yan mga kaloy, lalaban talaga yan, no. Yun. Yun, inangat niya ang kamay pero hindi natin <laughs> pinapalad yan. Pinana natin. Gusto mo bang makipitan yung kamay mo? Napakasakit yan mga kaloy.
Mga kaloy, kasag. Kasag Giant.
Yan, silpihan agad yan ni Kaloy, no. Kung gaano kasarap bangis yung kasag. Ayun, may manitis, nakatago. Pak! Yan! Lagapak! Hindi na nakagalaw mga kaloy. Patay na patay. Silpihan agad ni Kaloy. Yan. Hindi talaga mawala yung silpi. At dito, dito. Sisilip tayo. Yon, ayun, nakatago, na, na, nakagilid na yung danggit. Pak! Yan, lagapak. Patay ang danggit. Tiwas kang prito ka. Ayun. Pula na yan mga kaloy, libre na. So, salamat sa nasa taas. Binigyan tayo ng isda.
Sakit mga kaloy.
Silpihan agad ni Kaloy.
Ito lang yung pinana natin kasi, kasi ito yung malaki-laki.
Yan, danggit raw. Kasing, kasing tinis ng tinik.
Woohoo!
Yung mukha. Mukha ko. Ayun, may isa pa. Yun. Parang maraming danggit dito na bahuran ito. Yan.
Di ka pa lang nakapunta ng malalim na parte. Napakaraming danggit ito sa mababaw. Yun, silpihan agad. Good size na yan mga kaloy. Ito mga kaloy, napakakamandag to mga kaloy. Parang bulaklak sa ilalim. Pero huwag kang magkamali na dumikit dyan. Tsak, masisira ang bahay mo. Ayun, may danggit. Tatlong magkakapatid. Yon. Sige. Yon, sa sobrang, sa sobrang pili-pili, hindi na nakatama. Ito isa. Yan. Hindi nakagalaw mga kaloy. Patay. Silpihan agad. Ito. Ito. Nag, nag, nagpaikot, ikot. At tinurog-durog, patras-atras, pabanti-abanti. Yun. Tumago. At pagpana, di maigo. Ayun. Bulyaso mga kaloy. At ito pa isa mga kaloy, no? Parang wala lang eh. Yan, no? Kala niya hindi, hindi siya na makita ni Kaloy. Si Kaloy pa. Kaloy ikami nga eh. Yun. May mungit. Nakatago sa gilid ng bato. Yan. Yan yung mungit mga kaloy dito sa amin. Uy, barawan. Uy, parang kwitis. Ito, danggit. Yan, bigwasan natin yan mga kaloy. Yung pa isa. Mag-reload tayo. Para makuha, makuha natin yung isa kasi may hangin pa naman. Yan. Sige. Sige. Yun, yung ulo. Ayun. Ayun, pumasok si L M sa bato. Ayun. Ayun, bumigay na yung hangin. Angat, angat. Dito, dito, parte. Ayun, napakaraming danggit mga kaloy. Sinigurado na natin yung isa. Yun. Kasi maulit na naman yung kanina na walang isa na huli. Napakaraming danggit. Nag-reload pa tayo mga kaloy, oh. Yun. Bumawi si Kaloy, bumawi. Isang silip, dalawang kuha. Yun. Napakatinik talaga si Kaloy, no? Pero dapat ingat-ingat pa rin tayo, no? Keep safe talaga at dive safe palagi. At pasalamat tayo sa buong may kapal na binigyan tayo ng isda. Yun. Il. Yun. Yun, nakabitaw. Ah, huli pa rin. Hindi, hindi yan makaikyas kang Kaloy. Si Kaloy pa. Mata ni Kaloy parang laser. Parang teleskopyo. Yun, silpihan agad. Yun. Yun, makagit yung labi mo. Yun, hindi ka na makapamana.
Agoy! Dito na. Nagdaing na kami ng nukos mga kaloy. O ihaw. Shout out ka Boss Rico, Boss Ikoy, Boss Dadoy.
Oh, ako?
Yan. At ito na. Binigwasan na namin to. Napakasarap. Yan yung mga mukha ng mga gutom. Yun. Kami yung mga taong yagit sa dagat na mamanay. Umupo lang sa gilid ng baybay. Yan yung mukha oh. Ngawit-ngawit na yung labi. Napakainit. So gutom na gutom tong mga taong to. Katulad ko. Yan. So shout out pala sa lahat ng mga supporters natin, no. Sa mga solid na mga supporter. Mahal ko kayong lahat. I love you. I love you.